Hi, good morning mga meme. This is Rico Mori and welcome back to my channel. Ngayong araw pong ito ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa mga langgam. Kung ano ba ang mga benepisyong dala nito, mga anunsyo at mga malas at swerte na aki- kaakibat ng insektong ito, ang langgam. Opo mga meme, alam nyo ba na may mga dalang iba't ibang anunsyo o mga kaakibat na kaswertihan at kamalasan ang mga langgam? Kung gusto nyong malaman kung ano ang mga ito, ay panoorin nyo po ang video kong ito. Pero kung kayo bago pa lamang sa channel ko, ay huwag nang mahiya. Mag-subscribe at i-click ang ating notification bell para ma-update kayo kapag may mga bago akong uploads. Kasi dito, suswertihin kayo. Pag-usapan natin ang mga tungkol sa mga langgam, kung ano ba ang kaakibat na pamahiin nito at mga anunsyo o benepisyo na dala-dala ng insektong ito. Alam nyo ba na may iba't ibang klaseng langgam at may iba't iba ring dalang apahiwatig o anunsyo ang iba't ibang uri ng langgam? Sus Mariosep, ganun pala yun. Alam nyo ba na may mga pinaniniwalaan tayo o ng mga matatanda na mga pamahiin tungkol sa langgam? Ito yung ilan mga meme. Alam nyo ba na kapag kayo daw po ay nakasalubong o meron kayong nakitang langgam na dumaan sa inyong harapan. Halimbawa, nag-cross sa inyong harapan ang langgam, Sus Mariosep. Meron palang ganun. Halimbawa, kayo naglalakad at kayo papunta na sa office or kayo papasok na at kayo lalabas, halimbawa sa inyong gate, at may nakita kayong langgam na tumawid, tumawid, tumawid sa inyong harapan, ay yan ay sinasabing may anunsyo na may magandang balita o magandang biyaya na darating sa inyo. Sus Mariosep, ganun pala yun. O di, okay. Ayan mga meme, ngayon tayo ay nagbablog na naman ngayon sa ating labas, outdoor vlog na naman tayo ngayon dahil talagang napakainit at talagang summer na summer na at talagang hindi pa rin pwedeng lumabas mga meme ha, kasi extended pa rin ang ating yung enhanced community quarantine. <laughs> O yun. Kaya ito ngayon ay dito tayo sa labas ng bablog kasi nga ang init sa loob at talagang ngayon ay daladala ko naman tong aking mahiwagang pamaypay na talagang Uh, pangontra natin sa init. Sus Mariosep, ang banas naman eh. Pero pasensya na kayo mga meme kasi kung medyo maingay kasi tayo ngayon nasa labas ngayon at marami naman dumadaan ng mga yung mga dumadaan ng mga naka-open pipe, sus Mariosep, mga pasaway. O so yun na nga, balik na tayo sa topic. Alam nyo ba na kapag ka kayo daw po ay nakakita ng langgam sa loob ng inyong bahay, lalo na yung kulay itim, nako, yan ay pera mga meme, at sinasabing yan ay magdadala sa inyo ng uh, positibong balita o ng uh, biyaya. Sus Mariosep, gustong gusto ko yan. Yung mga itim na langgam. Kaya kayo halimbawa nakakita sa mga ila-ilalim ng lababo ninyo, yung mga lamesa, at nagkumpul ang mga langgam, ay ay matuwa kayo, mag-celebrate kayo, ay matuwa talaga dahil alam nyo ba na kayo ay dadatnan ng pera. Huwag nyo wawalisin mga meme ha, at baka magtampo. <laughs> Sus, nagtatampo rin pala ang langgam. <laughs> O diba? Pero kapag ang nakita nyo naman ay ang pulang langgam, nako, magpakulo kayo ng tubig. Gawin nyo magpakulo kayo ng tubig agad-agad at buhusan ninyo. Dahil alam nyo ba na ang sinisignify daw pala ng pulang langgam ay evil. Sus Mariosep, nakakatakot. At kamalasan. Oo, syempre, eh, ang langgam kayang pula ay napakasakit mangagat. Sus Mariosep, eh, ako'y busit na busit din kapag ka ang daming langgam dito sa amin na kulay pula. Pero yung mga itim ay okay lang kasi mababait naman sila. Pero alam nyo, kapag daw kayo nakakita din ng bahay ng langgam, ayun na naman sila, nag-umpisa naman silang dumaan-daan. Kapag kayo daw ay nakakita ng bahay ng langgam sa loob ng inyong bahay, ay huwag niyong tatanggalin at huwag niyong uh, wawalisin. Kasi yan daw po ay magdadala din sa inyo ng magandang kapalaran. Opo mga meme. Kapag kayo naman ay nakakita ng isang langgam na nagmamartsang papalayo sa inyo, ibig sabihin daw, kayo ay pinagchichismisan at pinag-uusapan ng mga friends nyo. <laughs> Sus Marios. Eh, eh, meron palang ganun. Yung pala'y hudyat. Kapag ka ang may langgam dahil ba, nakaupo kang ganyan, tapos ikaw ay may nakita kang langgam, ayun, at papalayo. Ay ibig sabihin daw po nun ay kayo'y pinagchichismisan ng kung sino. Siguro yung mga kamag-anak nyo o yung mga kaibigan ninyo, kayo pinagchichika-chikahan at kayo tingnan nyo ang mga chat room at sa mga groups ninyo at baka kayo ang topic. <laughs> Eh, eh, meron palang ganun. At kung halimbawa naman po daw kayo ay nakakita ng dalawang langgam na nag-aaway, yun ba nagsasampalan, nag-aanuhan, eh yan ay ibig sabihin daw po ng dalawang langgam na nag-aaway, kayo daw po ay lalapitan ng inyong kaaway at baka lumipat malapit sa inyong lugar ang inyong mortal na kaaway. Sus Mariosep.
Ganun pala yun. At kapag ka malalaman nyo kapag malapit ng umulan, makikita nyo raw ang isang kulumpon ng mga langgam na nagmamarcha mula kanluran papuntang silangan. Yan ay papaulan na, mga meme. Sus Mariosep, ganun pala yan. Pero ang sinasabi ng mga matatanda na kapag talaga kayo nakakita daw ng itim na langgam, yan po talaga ay swerteng-swerte at pera ang kaakibat niyan. Ang ibig sabihin daw po niya ay may dala kayong, may dala daw pera o biyaya sa inyo. O, diba? Sus Mariosep. Kaya huwag niyong papatayin ang langgam. At kapag kayo nakakita man daw ng mga langgam na gumagawa ng bahay sa harapan ng inyong tahanan, ay huwag niyo itong uh, tatanggalin o huwag niyo itong sisirain. Panoorin niyo lang po kung paano sila gumawa ng kanilang bahay. At ito'y may dala din po sa inyong biyaya. Sus Mariosep, ganun pala yun. O, di ba? Marami palang ibig sabihin ng langgam. Oo, pero kapag ka ang nakita nyo nga po ay ang pulang langgam, ay nako, Sus Mariosep, mag-spray na kayo. Katulad dito, yung puno ng langka namin dito ay napakaraming pulang langgam na napakalalaki na karakara. Yung pagka yung yung dumapo lang sa balik, talagang kagat agad, parang sakmal na agad, Sus Mariosep, eh nakakainis. At gusto ko sila talagang pisain at durugin at patayin. <laughs> Siyempre, ang kat kaya ng makagat ng langgam. Pero alam nyo ba na kaakibat niyang mga pagkagat-kagat na yan ng mga langgam sa mga tao at kaya sila ay pinapatay, ay meron daw kwento pala tungkol dyan sa langgam. Kasi uh, kapag ka pala kayo ay kinagat ng langgam, syempre ang natural reaction natin eh patayin siya at talagang pampalin at talagang pisain at talagang durugin, di ba? Kasi yan pala ay may kwento behind the life of the langgam. <laughs> So, yun. Meron palang kwento yan, mga langgam na naman na yan. Parang yung kwento rin ng ano, yung butike at saka anong paro-paro. Meron din palang so, ano, sariling story ang langgam. Ganito daw po ang langgam. Kasi yan palang mga langgam ay may kwento rin. At uh, yan pala nung araw, eh hindi naman pala nangangagat talaga. Hindi daw pala nangangagat yung mga langgam na yan. Kasi yan pala ay mababait din. Kaya lang nung daw pong araw ay nung ang Diyos o si Bathala ay gumawa ng daigdig at pagkatapos ay inimbita niya lahat ang mga hayop sa kanyang paraiso. Diyos, <laughs> meron palang ganun. Ay di syempre na-invite ang mga langgam, ang mga ibon, ang mga manok, daga at mga baka, syempre mga ganun, kalabaw. At isa daw po sa mga naimbitahan ay ang langgam. At ang uh, nung nagbibigay na raw po ng mga assignment ang Diyos sa mga hayop na ito, ay Uh, ito katulad po halimbawa, uh, si Baka. Sabi ng Diyos daw sa baka, ikaw baka ang magbibigay ng mga gatas, mga balat, at mga sariwang um, dairy products. <laughs> Meron palang ganun. O di sabi, okay, sabi daw ni Baka. Tapos, ikaw naman kalabaw, ikaw ay magiging malakas at tutulong ka sa pag-araro at pagtatanim sa bukid. Okay, di okay din daw sabi ng ano ng baka, ay ng kalabaw. Tapos ito naman daw si ano si Ibon ang tinawag, sabi. O ikaw naman Ibon ay ikaw ang huhuni at gagawa ng magandang awitin at ikaw ay ah, huhuni ng huhuni at maglilipad-lipad laang, sabi niya. Eh di sosyal ang ano ibon. Tapos tinawag na daw ang langgam. Sabi, eh si langgam, eh ang langgam pala ay mahilig kumanta nung araw. Opo mga meme, nakakita na po ba kayo ng langgam na mahilig kumanta? <laughs> Meron yan mga meme. At ito nga ay nasa story natin. Yung si langgam daw po ay mahilig kumanta at nung tinatawag na siya ni Bathala, ay siya'y kanta ng kanta, kanta daw ng kanta. Mm-hmm, ganun, ganun, kanta ng kanta. Itinatawag na siya at hindi marinig. Sus Mariosep, eh di ganto. Sabi nung nabuwisit ang Diyos sa kanya, sabi, ikaw langgam, kanina pa kita tinatawag. Sabi ganyan. Eh, kanina pa kita hindi ka sumasagot. Sabi, ikaw sa, pagka ikaw ay sa oras na tinatawag kita, ay, at ikaw ay hindi sumasagot, ikaw ay mangangagat, sabi ganyan. Mangangagat ka. At kapag kinagat ka, ay papatayin ka ng mga tao. Every time na mangangagat ka, ay tatapakan ka, tatampalin ka, pipisain ka ng mga tao. Sus, ayun, yun pala ang naging story niya. Yun po ang naging <laughs> story ng <laughs> Sus Mariosep. Eh, eh. Pero yun nga mga meme ha. Yang mga langgam ay mababait din yan ha. Huwag niyong papatayin lalo na yung itim. Kasi yan naman pong mga langgam ay nangangagat lamang kapag sila ay endangered at inyo din silang uh, pinagdiskitahan. Kaya huwag niyong pagdidiskitahan ng mga langgam. Kasi yan po ay mga ma, ano rin, may masarili silang buhay. At yan ay isang magandang uh, ugali. Ang ugaliin nyo ay ang maging langgam. O di ba? Sabi, mag-isip kayo ng isang insekto na pwede niyong tularan. Ano yan? Langgam. O bakit? Kasi alam niyo ba ang langgam, napakasisipag niyan. Sila wala silang ginawa sa buong buhay nila kundi magtrabaho na magtrabaho, magbuhat, at maghakot na maghakot ng pagkain tuwing tag-araw. At sila ay nag-iipon ha, para sa panahon ng tag-ulan. O di ba? Kasi O, di pag pagdating nga naman ng tag-ulan, di rainy season, eh di wala sila, yung mga manginginain lang. O, di ba? Katulad itong mga panahon na nangyayari ngayon sa atin, di ba? Tayo hindi nakapag-prepare, hindi tayo nakapaghanda dito sa COVID nineteen. Bigla na lang biglang lumabas at talagang nag-lockdown na at talagang na-home quarantine na tayo. Yan, hindi tayo prepared. Yun daw po ang dapat nating gayahin, ang ugali ng mga langgam. Kasi kung gusto daw talaga nating umasenso, gayahin natin ang mga ugali ng langgam. Ang pagiging masinop at pagiging uh, yung masipag. Totoo yan mga meme naman. Kasi pansinin niyo ang langgam, yan ay talagang lakad ng lakad, uli ng uli yan. Pero alam niyo kung anong hinahanap ng pagkain. Kasi sila ay, kung may, may colony sila, may, meron kasi iba't ibang mga, ano eh, yung kaa, yung, anong tawag doon? Yung, yung kanilang papel. Meron mga workers, may queen, merong baby, may ganun, merong parang soldier sila, di ba ganyan. Yung mga workers, sila yung taga kalap at taga-ipon ng mga pagkain. Talagang sila yung nag-save at nangunguha ng mga pagkain, di ba? Yun daw po yun. Totoo yun. Kasi ang langgam ay isa sa pinakamasisinop na insekto sa balat ng lupa. Opo, mga meme. At yan ay napakaganda at napakainam na gayahin ng ugali ng, pa, ng langgam sa pagsisinop at pag-iipon para sa future. Sus Mariosep, ganun pala yan. Ang langgam ay... Pero yung mga langgam na nangangagat, eh nako, Sus Mariosep, ayoko yun. Kasi alam nyo ba na meron daw twelve na klase ng langgam, talagang meron pa nga mga venomous. At yung talagang pag kinagat kayo ay talagang kayo ay mapaparalyze. Pero yung pinaka magandang langgam ay yung uh, langgam sa bahay, yung kulay itim, yung guyam. Kulay itim po yun, yun yung guyam na sinasabi. At yan, kapag ka kayo pinasok ng guyam sa inyong bahay, yung itim, ayan talaga ang magdadala sa inyo ng katakot-takot na swerte. Maniwala kayo, totoo po yan. Yan ay kasabihan ng matatanda at talagang pinaniniwalaan pa rin hanggang ngayon. O siya mga meme, kung kayo ay may napulot na bagong kaalaman sa aking uh, vlog na ito, ay pakiclick na lang po ang aking subscriptions button para kayo ay ma-update kapag ka ako ay may mga bagong uploads. Okay mga meme, bye!